So guys, magandang hapon sa inyo lahat. Merienda tayo guys. Itong isa na lang tuloy na suman na tira. Kanina limang piraso to eh. Huli na tuloy yung pagbibidyo ko. Itong merienda namin, suman, tinapay. Dalawang klaseng tinapay ito. Saka saging. Guys. Ay, maulan na ngayong hapon guys oh. Sobrang lakas ng ulan. Oh. Hindi masyadong kita.
Wala na, wala na. Dahan-dahan na.
Hindi makita. Lakas ng ulan guys. Kaumpisa lang. Oh, kaumpisa lang ng ulan dito. Ah, merienda muna kami guys. Ito saging. Yung saging guys, paborito ko talaga to. Araw-araw namin kami kumakain dito.
Ay, Ginoo ko. Bata ka talaga kahit kailan. <laughs> Uy, Ginoo ko yung bata.
Nilalaroan ako guys oh. Nangilam. Nam, tubig na hinilamos na.
Bata talaga. Uy, Ginoo ko, hitsura mo ng bata. Hindi ka na hitsurang bata. Yagit ka na.
Yung saging guys, bago ako kumain, paliwanag ko muna pala sa inyo ang pakinabang nito.
Tara, tara. Wala na, wala na. Tama na, tama na.
Unang-una,
Wala na, tinapon na.
sa
Halika dito, mama. Dali, hugas tayo, dali. Halika dito.
probinsya o sa syudad, ang pakinabang nito, kikita tayo.
Pasok ka. Maghahawak ka? Doon, doon, doon. Doon, ihapon mo.
Malaking halaga ito pag binibinta.
Mauna yung baby niya eh. Hindi lang mo.
Yan ang unang pakinabang. Sa probinsya, kahit hindi ibibinta, ginagawang ulam to.
Hawak ka dyan.
Kahit dito sa syudad, ginawang ulam to sa mga ano lang to, buhay mahirap lang ang nag-uulam nito.
Hmm.
Yung mga buhay may mayaman, hindi marunong mag-ulam nito guys. Dahil itong tunda na ito, saging ang tawag dito sa Manila, saging. Pero sa probinsya, iba-ibang pangalan nito. Itong klase na to, tundan. Dito sa Manila, kahit iba-ibang klase, tun saging pa rin. Yung saba, saging pa rin sa kanila. Kaya sa probinsya, iba-ibang pangalan. Ito, tundan. Kaya ang tundan na ito, sa pakinabang sa katawan, pangpasigla, pangpabigat ng timbang guys, lalong-lalo sa mga buntis. Madalas kumakain ito guys para yung baby nila paglabas, masigla at maliksi ang katawan, mataas ang timbang. Yan ang pakinabang nito guys. Kaya ang kuha nito, potassium ang ano dito.
Oo nga eh.
Ang makukuha sa saging nito. So nga ganito yung tinapay guys. Bihira lang kung kumakain nito. Sa isang araw, isang beses lang. Kaya, kaya sinasabi kong bihira lang. Ang saging guys, hindi lang pangpabigat sa timbang,
Uy, parang hindi natulog siya.
pangpaganda rin ng kutis. At saka
Hindi ka natutulog. Hindi na ako totoo. Diyan ka muna.
pangpaganda, saka pangpagwapo din guys.
Diyan ka muna.
Yung mga medyo kulubot ng balat,
Diyan ka lang kay malagkit dito. Diyan ka lang kay linisin mama diyan.
pag kumakain dito,
Yung maganda.
nagkakaroon ng laman, gumaganda ng pangatawan, bumabata ang hitsura guys. Pag sa isang araw, ang kain pala rito, isang piraso o dalawa. Kasi pag uh, nasobrahan, eh, masama din sa katawan pag nasobrahan sa kain. Yan ang pakinabang, pakinabang nito guys sa katawan.
Huwag ka doon kay malagkit.
Yan, mapansin mo yung mga nasa probinsya, yung mga maraming sagingan, kumakain ng mga ganito.
Linisin mama. Diyan lang. O, dito ka mag-cellphone. Dito, dito, dito. Nasaan yung cellphone mo? Doon, akyat doon.
Sa isang linggo, pag nakakain sila ng bulig-bulig kasi pag kinakain doon eh, walang limit eh.
Akyat doon. Yan. O, dito ah.
Kaya pag nahinog sa puno, banat ng kain, pansin mo yung mga nasa probinsya, mga magaganda at saka mga gwapo, mga makikinis ang balat.
Linisin mama.
Yan ang benepisyo dito sa saging guys. Kaya ang pinakamaganda dito sa saging guys, hindi lang pang merienda, pang ulam pa. Itong, madalas itong inulam ko guys, sa, lalo sa umaga. Pagka nagmamadali ng kumain, walang ulam, walang nalutong ulam. Ito ang pinakamadaling ulam guys, saging. Okay, salamat sa panonood at God bless sa lahat.